Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Filipos. Makahihinga tayo ng maluwag sa pagbasa ng sulat sa mga taga-Filipos matapos ang matinding pagtuturo at pakikipagtalo ni Pablo sa naunang mga liham. Isa itong tunay na liham, mas personal, mas maunawain at magandang loob. Sinulat ito ni Pablo mula sa kulungan para sa pamayanang nagpakita sa kanya ng lubos na pagmamahal. Nagbabalita siya tungkol sa kanyang sarili at inaanyayahan silang mabuhay sa higit na pagkakaisa. Dito niya isinulat ang kilalang-kilalang pangungusap, "Hangarin ninyo ang na kay Kristo Jesus." Tinanggap ni Pablo ang kanilang tulong na nagpapatunay ng malaki niyang tiwala sa kanila. Sapagkat kadalasay, tumanggi siyang tumanggap ng pera at mas gusto niyang mabuhay mula sa kanyang pagtatrabaho, kasabay ng kanyang pangangaral upang hindi ito mapagkamalang pansariling kapakanan lamang. Nakakulong si Pablo nang isulat niya ang liham na ito. Ngunit hindi natin tiyak kung sinulat ba niya ito sa Roma sa kanyang kulungan sa taong animnapu't dalawa nang lumiham siya sa mga taga-Efeso at mga taga-Kolosas o sa bilangguan niya sa Efeso sa taong limampu't anim. Unang Kabanata. Liham nina Pablo at Timoteo, mga lingkod ni Kristo Jesus sa lahat ng mga banal, kay Kristo Jesus na nasa Filipos na kasama ng kanilang mga obispo at diakono. Sumainyo ang kagandahang loob at kapayapaan galing sa Diyos na ating Ama at kay Hesukristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos sa pag-aalala sa inyo at lagi ko kayong ipinagdarasal ng may galak sa pagdarasal ko, alang-alang sa inyong lahat, sapagkat tinulungan ninyo ako sa pag-iibanghelyo mula sa unang araw hanggang ngayon. Natitiyak ko ito, siyang nagsimula ng mabuting gawaing ito sa inyo ay magpapaganap nito hanggang sa araw ni Hesukristo. Ito ang inaasahan ko para sa inyong lahat nang isama ko kayo sa aking puso, sa aking pagkabilanggo at pagtatanggol at pagpapatibay ng Ebanghelyo. Kasali ko kayo sa pagpapalang itong ibinibigay sa akin. Alam ng Diyos na minamahal ko kayo ng pag-ibig ni Kristo Jesus, kaya ipinananalangin kong naway lalong umunlad sa inyo ang pag-ibig ng may kaalaman at mabuting pasya. Sa gayon, ninyo malalaman kung ano ang tama upang sapitin ninyong malinis at walang sala ang araw ni Kristo, at magkaroon kayo ng ganap na bunga ng kabanalan sa pamamagitan ni Hesukristo para sa kapurihan ng Diyos. Si Kristo ang aking buhay. Gusto kong malaman ninyo, mga kapatid, na lalong umunlad ang Ebanghelyo dahil sa nangyari sa akin, sapagkat nalaman ng lahat sa palasyo at sa labas na ako'y nakabilanggo para kay Kristo. Kaya pinatibay ng aking pagkabilanggo ang karamihan sa mga kapatid nating Kristiyano at lantaran na nilang ipinahahayag na walang takot ang salita.
Oo nga't ipinahahayag si Kristo ng ilan dahil sa inggit at pagpapaligsahan, pero ang iba namay dahil sa mabuting kalooban. Alam nga nitong huli na nalagay ako rito para ipagtanggol ang Ebanghelyo at gumagawa sila dahil sa pag-ibig. Hindi naman mabuti ang konsensya ng ibang nagpapahayag kay Kristo dahil sa kompetensya. Hangad nga nilang pabigatin pa ang aking pagkabilanggo. Eh, ano sa akin kung tapat ang ilan at ang iba na may hindi? Kahit papaano, ipinahahayag si Kristo at ikinagagalak ko ito. Alam ko na ikabubuti ko ang lahat ng ito at maliligtas ako sa tulong ng inyong mga dasal at ng pamamahala ng Espiritu ni Hesukristo. Inaasahan ko at pinaniniwalaang di ako kailanman mapapahiya. Sa halip, mananatili akong matapang at luluwalhatiin ko si Kristo sa pamamagitan ng aking sarili, sa buhay man o kamatayan, ngayon at kailanman. Para sa akin, si Kristo ang buhay at pakinabang ang kamatayan. Ngunit habang nasa laman ako at buhay, nakikinabang ako sa aking trabaho, kaya't alin ang pipiliin ko? Nagsasalawahan ako. Nais kong yumao at makasama si Kristo, sapagkat ito ang pinakamabuti. Ngunit kailangan pa ninyo ang aking pananatili sa laman. Kaya nakatitiyak akong mananatili at didito pa ako kasama ninyong lahat upang umunlad kayo at magalak sa inyong pananampalataya. Sa gayon, aapaw ang inyong Kristiyanong kasiyahan dahil sa akin, sa aking muling pagdalaw sa inyo. Manatiling matatag sa pananampalataya. Mamuhay nawa kayo ng karapat-dapat lamang sa Ebanghelyo ni Kristo. Kapag dumating ako, makita ko nawang nananatili kayong matibay. At habang malayo pa ako, marinig ko nawa ito. Ipaglaban ninyo ang paniniwala sa Ebanghelyo ng may iisang espiritu at puso. At huwag kayong matakot sa mga kalaban. Ang pagkakaisa ninyo ang magiging tiyak na tandang galing sa Diyos, ang kanilang pagkahamak at ang inyong pagkakaligtas. Sapagkat pinagkalooban niya kayo hindi lamang ng paniniwala kay Kristo, kundi pagtitiis din alang-alang sa Kanya. Sa iisang laban na binabata ko, tulad ng nakita na ninyo at nababalitaan pa. Ikalawang Kabanata, Maging mapagkumbabang tulad ni Jesus. Kung pwede ko kayong pangaralan sa ngalan ni Kristo at makikinig kayo sa pagpapayo ng pag-ibig, kung magkasalo tayo sa iisang espiritu at taglay ninyo ang kabaitan at habag, pasayahin ninyo ako. Magkasundo kayo sa iisang pag-ibig at hangarin ninyo ang iisang layunin. Huwag kayong padala sa pagtatalo o kayabangan, kundi maging mapagpakumbaba nawa ang bawat isa at pahalagahan ang iba ng higit pa kaysa sarili.
Huwag hanapin ng isa't isa ang ikabubuti ng sarili lamang, kundi ang ikabubuti rin ng iba. Tularan ninyo ang saloobin ni Kristo Jesus. Nasa katayuan siya ng Diyos, kaya hindi niya inambisyong makapantay ang Diyos. Sa halip, sinaid pa ang sarili sa pag-aanyo niyang alipin at sa pagiging tulad ng mga tao, natagpuan nga siyang kamukha ng tao. Nagpakababa siya at naging masunurin hanggang kamatayan, hanggang kamatayan sa krus. Dahil dito, itinampok siya ng Diyos at binigyan ng pangalang mataas pa sa alinmang pangalan, upang paluhod na sumamba ang lahat sa pangalan ni Jesus, sa kalangitan, sa lupa at sa kailaliman, at ipahayag ng tanang dila na Panginoon si Kristo Jesus para sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Kaya nga, mahal na mga kapatid na laging tumatalima sa akin noong kasama ninyo ako, higit pa kayong tumalima ngayong malayo ako, at ganapin ninyo ang inyong pagkaligtas ng may takot at panginginig. Ang Diyos ang gumagawa sa inyo na naisin at gawin ang magbibigay lugod sa Kanya. Gawin ninyo ang lahat ng walang kulang at pagtutol, at sa gayon walang sala at walang bahid, upang maging mga anak kayo ng Diyos sa gitna ng isang buktot at di tapat na lahi. Nagniningning kayo sa piling nilang parang tala sa sanlibutan, sa pangangalaga ninyo sa salitang pambuhay, at ipagmamalaki ko ito sa araw ni Kristo, sapagkat hindi nasayang ang aking pagtakbo at pagpapagod. At kahit kailangang dumanak ang aking dugo bilang hain upang ipagdiwang ang inyong pananampalataya, nagagalak pa rin ako at natutuwang kasama ninyong lahat, at dapat din kayong magalak at matuwang kasama ko. Mga sugo ni Pablo. Umaasa ako sa Panginoong Yesus na agad kong masugo sa inyo si Timoteo upang maaliw ako ng inyong mga balita. Wala nga akong maisugong katulad niya na tunay na mapagmalasakit sa inyo. Hinahanap nga ng lahat ang kani-kanilang kapakanan at hindi ang kay Hesukristo. Ngunit alam ninyo na subok siya at pinaglingkuran niya ang ebanghelyong kasama ko, gaya ng anak kasama ng ama niya, at siya ang inaasahan kong ipadala sa inyo sa oras na makita ko kung ano ang aking haharapin. Subalit umaasa ako sa Panginoon na pupunta rin ako sa inyo sa lalong madaling panahon. Minabuti kong papuntahin sa inyo ang aking kapatid na si Epaprodito, na kasama ko sa gawain at sa labanan, na isinugo ninyo sa akin para pangalagaan ako. Sabik na sabik nga siya sa inyong lahat at nababalisa dahil sa nabalitaan ninyong pagkakasakit niya. Nagkasakit nga siyang talaga at kamuntik ng mamatay. Ngunit kinaawaan siya ng Diyos at hindi lamang siya kundi ako man nang huwag maragdagan ang aking kalungkutan. Kaya't agad ko siyang pinapupunta sa inyo upang lumigaya kayo sa pagkakita uli sa kanya at hindi na ako mabalisa. Kaya ipagdiwang ninyo ng makakristyano ang pag-uwi niya at tingalain sana ninyo ang mga taong katulad niya.
Alang-alang sa trabaho ni Kristo, isinuong niya sa panganib ang sariling buhay at nabingit siya sa kamatayan sa pagbibigay sa akin ng tulong na hindi ninyo maibigay. Ikatlong Kabanata, huwag mong balikan ang batas ng Hudyo. Bukod dito, mga kapatid, magalak kayo sa Panginoon. Hindi mabigat sa akin ang muling isulat sa inyo ang mga dating bagay at kapaki-pakinabang naman ito sa inyo. Mag-ingat kayo sa mga aso, mag-ingat sa mga gumagawa ng masama, mag-ingat sa mga kumakatig sa pagtutuli. Nasa atin ang pagtutuli. Tayo nga ang mga sumasambang taglay ang Espiritu ng Diyos at ipinagkakapuri natin si Kristo sa halip na magmalaki dahil sa alinmang pantaong bagay. Mayroon din akong pantaong mga bagay na maipagmamalaki. Kung akala ng sino man na mayroon siyang maipagmamalaki, lalo ako. Tinuli akong taga-Israel sa ikawalong araw. Galing ako sa tribo ng Benjamin, isang Hebreyong nagmula sa mga Hebreo at may malasakit sa batas. Pariseo nga ako. Tunay na masigasig kong inusig ang iglesia at wala akong kapintasan sa daan ng kabanalang nasa batas. Ikinabuti ko man ang mga ito, itinuring ko pa rin sagabal ito at walang kabuluhan alang-alang kay Kristo. Itinuring kong walang kabuluhan ang lahat ng iba pa kung ihahambing sa kaalaman kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Siya ang nagpapabaliwala sa lahat at itinuring kong basura ang lahat. Makamtan ko lamang si Kristo. Sa Kanya nawa ako matagpuang taglay, hindi ang sariling kabanalang galing sa batas, kundi ang nagmumula sa paniniwala ayon kay Kristo, na siyang kabanalang galing sa Diyos at bunga ng paniniwala. Makilala ko nawa siya at ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay at ang pakikiisa sa kanyang mga hirap. Tularan ko nawa siya sa kanyang pagkamatay at sa gayon masalubong ko ang pagkabuhay sa mga patay. Hindi ko inaakalang nakarating na ako. Tiyak na hindi pa ako nakararating o naging ganap, kaya tumatakbo ako upang kunin si Kristo matapos niya akong kunin. Hindi ko inakala, mga kapatid, na nakarating na ako. Ngunit nililimot ko ang nasa likod ko at pinagsisikapan ang mga hinaharap. At tumatakbo akong naghahanap ng gantimpala ng makalangit na pagtawag sa akin ng Diyos kay Kristo Jesus. Kapag mga tunay na ganap tayo, ito ang ating hahanapin. At kahit iba pa ang hinahanap ninyo, ibubunyag din ito sa inyo ng Diyos. Panindigan lamang natin ang naabot na natin. Tularan ninyo ako, mga kapatid. Naging halimbawa kami sa inyo, kaya tingnan ninyo ang mga sumusunod sa amin, sapagkat marami ang namumuhay bilang kaaway ng krus ni Kristo. Malimit ko itong sinabi at inuulit ngayon ng may luha. Papunta sila sa kapahamakan. Ang tiyan nila ang kanilang Diyos at ipinagmamalaki nilang dapat nilang ikahiya. Wala silang iniisip kundi mga makalupang bagay.
Nasa kalangitan naman ang ating pagkamamamayan. Doon din manggagaling si Hesu Kristong hinihintay nating manunubos. Babaguhing anyo niya ang ating katawang nasa kaabaan upang makatulad nito ang kanyang sariling katawang nasa luwalhati. Mayroon nga siyang kapangyarihang sumakop sa buong kalikasan. Ikaapat na kabanata, magkaisa't magalak. Kaya, mga mahal na kapatid na aking kinasasabikan, na aking lugod at korona, manatili kayong matatag sa Panginoon. Mga minamahal ko, isinasamo ko kay Evodia at isinasamo rin kay Sintike na magkasundo na sila alang-alang sa Panginoon. At hinihiling ko rin sa iyo, Sisigo, tapat na kasama, na tulungan mo ang dalawang babaeng ito. Nagpakapagod na nga silang kasama ko sa pag-iibanghelyo, kasama si Clemente at ang mga iba pang tumulong sa akin, na ang mga pangalan ay nasa aklat ng buhay. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak sana kayo. Kilalanin nawa ng lahat ng tao ang inyong kabaitan. Malapit na ang Panginoon, kaya huwag kayong mabalisa. Sa halip, ipakita ninyo sa Diyos ang lahat ninyong mga hinihingi sa panalangin at dasal na taglay ang pagpapasalamat. Sa gayon, ang kapayapaan ng Diyos na higit pa sa maisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Bukod dito, mga kapatid, piliin ninyo ang lahat ng totoo, dakila, makatarungan, dalisay, kaibig-ibig at marangal, ang anumang dapat hangaan at purihin. Isagawa ninyo ang inyong natutuhan at natanggap, ang narinig at nakita ninyo sa akin, at sasa inyo ang Diyos na mapayapa. Pasasalamat ni Pablo. Labis kong ikinagalak sa Panginoon ang muling pamumulaklak ng inyong pagmamalasakit sa akin ngayon. Nagmalasakit na nga kayo, ngunit wala pa kayong pagkakataon. Hindi ko ito sinasabi dahil sa aking kakulangan. Natutunan ko na ngang masiyahan sa kung ano lamang meron ako. Nahaharap ko ang karalitaan at ang kasaganaan. Handa ako sa lahat ng bagay. Sanay ako sa kabusugan at gutom, at pagsasawa at kakulangan. Kaya ko ang lahat sa tulong ng nagpapalakas sa akin. Gayunman, mabuti ang ginawa ninyo sa pakikibahagi sa aking kapighatian. Alam ninyo, mga taga-Filipos, na walang iglesyang tumulong sa akin sa simula ng pag-iibanghelyo nang umalis ako sa Macedonia. Kayo lamang ang nagpaluwal sa akin. Dalawang beses kayong nagpadala sa Tesalonika ng kinailangan ko. Hindi regalo ang hangad ko, kundi ang paglaki ng inyong pakinabang. At ngayon, sapat na ang nasa akin. At higit pa, sumasagana ako dahil sa tinanggap ko kay Epaprodito sa ngalan ninyo. Ito talaga ang haing kaaya-aya na mabangong handog na kalugod-lugod sa Diyos. Kaya bibigyang kasiyahan kayo ng aking Diyos sa lahat ng inyong kailangan, ayon sa kanyang kayamanan, ng buong kagandahang loob. Kay Kristo Jesus, luwalhatiin ang Diyos na ating Ama, magpakailanman. Amen.
Batiin ninyo ang bawat isa sa mga banal kay Kristo Jesus. Binabati kayo ng mga kapatid na kasama ko. Binabati kayo ng lahat ng mga banal, lalo na ng mga nasa bahay ng emperador. Sumainyong diwa ang biyaya ng Panginoong Hesukristo.